Si Bea kasama ang kanyang nanay, Jacqueline.
Nanay niya nga na si Jacqueline Amaro. Siya yung tinulungan natin na meron siyang proptosis. Oo, yung sa mata, naalala mo, Julius, yung nakaluwa yung mata niya.
Oo, yung nakaluwa yung mata niya. Oo.
Ay, naoperahan na ho si Bea. Ayan, o. Kaya okay na yung kanyang mata. Hi, Nay! Jacqueline! Nay, Jacqueline.
Good afternoon po, ma'am, sir. Merry Christmas po.
Magandang hapon, Merry Christmas. O, kamusta na si Bea?
Mabuti naman po.
Oo. Ano, kailan nangyari yung operation?
Noong September po.
Yeah.
September. At bakit meron pa rin takip yung mata niya?
September 10. Kasi po para ano, maalikabok. Hindi maalikabok po.
Ah, protection.
Protection.
Tama,
Opo.
Oo.
tama.
Pero tinanggal na yan, yung mata na defective.
Opo, opo, tinatanggal ko po kasi pag nililinisan yung mata niya,
Oo.
Yeah.
tinatanggal po. Tapos pinapalitan naman niya ng ano.
So wala na siyang mata dyan. Oo.
Opo.
Ano po nakita niyong improvement matapos pong matuloy ang operation?
Parang okay na po ang kanyang mata po.
Oo.
Parang nag-ano na rin sa dati.
Kasi di ba yung dati na yung isang mata niya medyo may problema na rin?
Ngayon parang na po siya.
Yeah.
Wala pa po.
Wala itong mata na na hindi inoperahan, okay pa naman?
Hindi na po siya makakita.
Okay. So hindi po siya makakita.
Opo.
Kaya po tinanggal.
Opo.
Ito pong isang mata, kamusta?
Okay naman po. Nakakita naman po.
Wala namang, hindi blurred, hindi walang problema.
Wala po. Wala po. Opo.
Ano po sabi ng doktor?
Ano lang, wala naman po. Gamutin lang daw. Lagyan lang daw ng weight main.
Gamutin lang. Oo, oo. Ano pakiramdam mo, Bea?
Okay lang po.
Dati ba, anong mga nararamdaman mo bago nangyari operation?
Hindi na po kagaya ng dati.
Dati, ano ba dati?
Masakit po.
Masakit. So yung pain, yung sakit na wala na.
Yun po.
Ah, that's good, no? So, masaya na siya. Pumapasok ba siya sa school, Nay?
Opo.
Oo. So, nakakapasok na regularly?
Ay, hindi pa po. Kada ano lang po.
Hindi pa.
Isang araw lang po sa isang linggo.
Oo. Okay. Ano pa po mga pagdadaanan po ni Bea sa gamutan? Meron po bang sinabi sa inyong doktor?
Ano nga po, yung mag-ano pa siya ng ano nga,
Anong gagawin?
Lang.
follow check up po.
Oo.
Follow check up po.
Ha?
Kaso dito na po kami sa Masbate. Pagpa-check up pa daw, babalik pa din doon sa ano.
Magpapa-check up ulit, no? Para masuri kung talagang tuloy-tuloy na yung recovery ni Bea.
Opo. Opo, kahit kasi po, andito lang po kami sa Masbate.
Oo. Saan po inoperahan si Bea?
Sa PGH po, sa Octacon.
Sa PGH. Ah, okay. Ngayon nasa Masbate na ho kayo.
Opo.
Kabalik na.
Oo. Ayan. So, ano pong pakiramdam, Nay? Na eto, na kahit papano eh unti-unti na po naiibsan ang inyong problema.
Oo. Si Bea ba hindi makakasalita?
Gumagana na po sa pakiramdam na yung anak ko, hindi ko na nakita na yung mata niya ang lumalabas, saka hindi na siya tinutukso ng mga kabataan katulad niya, binubuli.
Oo. Bea. Pagsalita ba,
Oo.
Kaya nagpapasalamat
Bea?
Malaking bagay yun.
talaga sa nagtulong sa kanya, lalo na kay Ma'am Yada, tsaka na Pascual, tapos sa inyo po ni Ma'am Tintin, kagkan Sir Michael sa Pinoy Films.
Oo.
Kaya maraming maraming pong salamat sa lahat na nagtulong sa kay Bea.
Oo.
Oo. Thank you, Nay. Si Bea ba pwede namin makausap?
Opo, opo, ma'am.
Hi, Bea! Kumusta ka na?
Po. Okay lang po.
Oo. Maayos na ba ang pakiramdam mo na operahan na ang iyong mata?
Umpo.
Oo. Bea, pwede magtanong.
Umpo.
Ano bang pangarap mo sa buhay, Bea?
Maging teacher po.
Oh, tama, nabanggit niya na sa atin maging teacher, no?
Teacher.
Ngayong Pasko, anong pangarap mo, Bea? Ano ang iyong simpleng pangarap?
Iiyak na naman siya.
Naiiyak na naman. Oo. Oh, pero anong pangarap niya, Nay?
Bukod sa pagiging teacher, meron ka bang pangarap na gustong matupad ngayong Pasko?
Sabihin na kay ma'am kasi sir. Ikaw ginawa ni ma'am.
<laughs>
Anong sabi niya sa'yo, Nay? Anong bulong niya sa'yo?
Sabi niya po, ma'am, ano, sana daw ngayong 31, mayroon daw siya kaming handa, tsaka yung kabili siya ng damit, tsaka ano,
Birthday niya ba?
Ah, okay.
Birthday niya ba sa 31?
tapos na po, November po.
Ah, November.
Tsaka ano, makabili pa siya ng gamot niya sa ano, kasi wala na siya pambili, kasi wala daw po trabaho yung papa niya.
Oo.
Ah, okay.
Oo.
Oo, madali lang yan.
No wonder. I know, ano, not a problem.
Oo. Oo.
Oo. Handa.
Huwag ka na malungkot.
Teka, huwag ka na malungkot. Ay, napakasimple lang ng iyong ano.
Gagawa natin ng paraan kung anong gusto mo.
Yes.
Ano din gusto mo?
Ha?
Oo, handa daw. Sana may handa.
Handa sa bagong damit.
Oo. Yan.
Okay. Sige, sige.
O, wish granted na yan ni Santa.
Tsaka makabili daw po siya ng
Oo.
Oo, Santa Papu at saka Santa Mamu.
Oh. Oh, happy ka na, Bea. Ha? Happy ka na, huwag ka na malungkot, ha?
Salamat po. <laughs>